Agad na nakipagpulong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Filipino community sa Vietnam pagdating niya rito. Mainit naman siyang sinalubong ng mga Pinoy doon. Ang detalye sa report ni Kenneth Paciente live.
Audrey, malamig ang panahon dito sa Vietnam pero mainit namang sinalubong ng Filipino community dito sa Hanoi si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Ganyan sinalubong ng mga Pilipino si President Ferdinand R. Marcos Junior sa Vietnam, kabilang ang aktibidad sa kanyang dalawang araw na state visit sa nasabing bansa. Dito nagpasalamat ang Pangulo sa ambag ng mga Pinoy sa pagpapatibay ng relasyon ng Pilipinas at Vietnam. Kinilala rin ng Chief Executive ang kanilang sakripisyo para sa ikauunlad ng Pilipinas.
Kahit saan sulok ng mundo na mapuntahan ko, ang mga kausap, ang mga nakakausap kong mga hari, pangulo, mga punong ministro, lahat sinasabi sa akin na magaling, masisipag at maaasahan ang mga Pilipino. Hindi ako magugulat kung sa mga susunod na araw ay maririnig ko muli ang paghahanga ng ating mga ng, ng ating mga kasamahan dito sa Vietnam sa ating mga kababayan. Kaya ako'y lubos na nagpapasalamat sa inyong lahat dahil napapadali ang aking trabaho dahil sa magandang reputasyon na itinaguyod nyo sa pamamagitan ng inyong sipag at tiyaga.
Ipinangako ng Pangulo na ginagawa ng pamahalaan ang lahat para iangat ang antas ng buhay ng mga O F W, hindi lamang sa Vietnam, kundi maging sa ibang panig ng mundo. Nangyayari na raw ito dahil sa kooperasyon sa mga bansa gaya ng Vietnam, na kabilang sa mga bansa sa Southeast Asian nation na lumalago ang ekonomiya.
Your government will continue to strive for a better future for every Filipino. We know of your sacrifices and the hardships that you have been through. We are one with you in achieving your aspirations for a better future for your children, your loved ones, your communities, and
Ikinalugod naman ng ating mga kababayan ang paglalaan ng Pangulo ng panahon sa kanila. Pagpapakita lang daw ito na nakaantabay ang bansa sa kanilang overseas Filipino workers.
Care. Yung siguro gusto niya kaming tulungan, tutulungan yung mga Pinoy na kami mga O F W at iparating sa amin na um, nandiyan siya lagi sa, para sa amin at tutulungan niya kami.
Parang pinag-aksayahan ko talaga ng panahon. So, ibig sabihin, yun ang ano, yung pakiramdam ko na he truly cares.
Bago ito, nakipagpulong din ang Pangulo sa mga kinatawan ng kumpanyang Vingroup, ang pinakamalaking private company sa Vietnam, kung saan ang subsidiary nito na VinFast ay planong magbenta at simulan ng dealership business ng electric vehicles sa Pilipinas simula sa Abril.
Papasok sila sa Pilipinas dahil interesado sila na Gumawa ng baterya at uh, yan ang uh, pinaka-importanteng teknolohiya ngayon at uh, pa, pa, pati na magdala ng mga E V or electric vehicles. Kaya uh, ito po ang uh, linalakad ni uh, uh, Secretary Fred Pascual.
Kabilang sa schedule ng Pangulo ngayong araw ang bilateral meeting kay Vietnamese President Vo Van Thuong at iba pang Vietnamese officials. Pag-uusapan ng dalawang lider ang pagpapatibay sa relasyon ng dalawang bansa. Magkakaroon din ng pulong ang Pangulo kasama ang business leader ng Vietnam para hikayatin silang mamuhunan sa Pilipinas. Inaasahan din matatalakay sa isa sa mga pulong ng Pangulo ang sektor ng agrikultura, partikular ang supply ng bigas ng Vietnam sa bansa. Gayon din ang pagsasapinal sa isang kasunduan para sa capacity building ng Coast Guards ng dalawang bansa. Ito ay para na rin sa pangangalaga sa interes ng mga ito sa Southeast Asian region, gaya ng issue sa West Philippine Sea.
Alam natin maraming nangyayari diyan at, uh, at mas mainam na meron tayong uh, uh, meron tayong usapan para hindi naman magkagulo, para maiwasan natin ang uh, uh, pagkaka uh, misunderstanding, pagka may magkamali, uh, may madisgrasya.
Nabuo ang diplomatic relations ng Pilipinas at Vietnam noong July twelve, nineteen seventy-six. Audrey, ito ang kauna-unahang opisyal na biyahe ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ngayong taon at ito ang unang beses na pagbabalik niya dito sa Vietnam mula nang siya ay maupo sa pagkapangulo. At yan na muna ang latest mula dito sa Hanoi, Vietnam. Kenneth Paciente para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.
Maraming salamat, Kenneth Paciente.